Tinatanggalan mo bituka, idol.
Huwag na daw ay.
Hindi na lagay dito.
Saan ang bituka niyan?
Dito.
Nabili pa atang gasol eh.
Mga tae.
Ah, adubuhin na lang yung pusit.
Oo nga, kasi adobohin na lang daw yung pusit.
Adubuhin na lang yung pusit.
Oo, adobohin kasi may inihaw naman.
Para ano. Tapos yung hipon, ano lang, steam lang yan. I-steamin lang natin.
Ayaw mo nung ano, sama rin.
Putol-putulin mo na lang yung hip, yung ito.
Balatan na po, madam.
Pusit. Ha?
Balatan na rin po.
Alin?
Huwag na.
Hindi na, hatiin na lang.
Alin ang babalatan?
Pusit.
Oh, binabalatan niya yung pusit.
Hindi, itong hipon.
Ano, balat?
Hindi.
Hindi na?
Eh, nandiyan nga yung lasa sa balat eh.
Steamin lang yan. Papakulo lang tubig tapos ilalagay lang. Wala yung
Kaldero, ba't nagdala tayo kaldero pala? Ay, rice cooker, no? Ba't dinala pala natin rice cooker?
Oo, kahit mag...
Kalaw.
Ano na, unahin niyo magsaing.
Meron to mag... Andyan na pala si George. George!
Oh, may tubig yan.
Ito akin. Akin rin.
<laughs>
Ano ba ito? Bulok na ba yung puwit mo? Di mo pa. <laughs> Ay, abed.
Amoy, amoy alamang yung ano mo.
Ay, nakabidyo ka pa ay tumira ka. Ah.